Ayan guys, no? Mayroon tayo dito guys na uh, sensor guys, no? Dalawang sensor. So ito po ay ginagamit ito ng Whirlpool, no? Ito, ito yung mga ginagamit ni Whirlpool guys. Ito naman guys yung ginagamit ni Sharp at saka ng uh, Panasonic, no? So dalawa, yung malaki at saka maliit. Pero pwede niyo naman ito gamitin guys. Ito pwede niyo gamitin kay Whirlpool, ito. Pwede kay Sharp, pwede kay Panasonic. Ito ganun din, no? Same din, pareho. Ang kinaiba lang naman nila dito guys yung size, no? Yung laki. Pero same lang yung function nila. two pin. Ito po ay two pin sensor guys. Ayan. So ngayon, uh, ginawa ko yung vlog nito guys dahil may mga nag-request sa atin kung paano sukatin itong mga to, no? Gamit ang ating analog tester, no? Kasi kadalasan kasi ang ginagamit natin dito guys is yung digital. So mas madali kasi pag digital. Pero ngayon, papakita naman natin gamit yung analog tester guys, no? So ayan, uh, kung kayo po ay may analog tester, ang kailangan natin dito, ilagay nyo lang yan siya sa times one. Yan. So times one, then isa-short natin yung ating tester, no? Ayan. Calibrate natin. Ayan, no? Lagay natin siya sa zero. Ayan. So pag na-test na natin siya, saka natin to sukatin guys, no? Tulad nito, sukatin natin to guys, no? Dahil two pin ito, ayan, sukatin natin. Ayan. Kung mapansin nyo guys, ang reading nito ay naglalaro lang ito sa halos fifteen lang, no? fifteen. Ayan, no? Naglalaro lang siya sa, ayan, sa fifteen, no? Halos fifteen. Ang pinaka good reading kasi nito guys is uh, thirteen hanggang seventeen, gumagana pa, no? Pero ngayon pag lumayo na dyan yung reading, tulad niyan guys, ayan, no? Pag lumayo na dyan, example below ten na or above twenty yung reading ng inyong uh, sensor, ibig sabihin bad na po yan guys, sira na yan, no? So ayan, kung mapansin nyo, no? Ayan. Ayan. So kung mapansin nyo, ayan. Ayan po, no? Nasa, naglalaro na siya ng thirteen hanggang fifteen, no? Ayan. Pero ang pinaka-range nito guys doon sa digital natin is thirteen hanggang seventeen. Okay pa yan, gagana pa. Ayan, no? Ayan. So at least lang may basis kayo guys kung anong tamang reading nito. Ayan, no? Ayan. So ito naman yung isa, sukatin natin. Ayan. Sukatin natin, no? Para malaman din natin to. Ayan guys, oh, ayan, no? Kung mapansin nyo, same reading lang sila. Ayan, sa dalawang pin. Same reading. Ayan. Nasa halos fifteen lang guys.
So ito po yung good sensor, no? So pag iba na yung reading na nakuha nyo sa inyong mga tester guys, ibig sabihin sira na po, no? So ganun lang po guys, no, ang pag-check nito para malaman nyo kung good yung uh, inyong uh, water level sensor ng inyong uh, washing machine, no? Ilagay nyo lang yan sa times one, no? Sa tester natin, times one lang, ayan. Then susukatin nyo na yung kanyang resistance. Doon nyo malaman kung sira na yung sensor. Kasi guys, ang sensor natin kapag mahina na yung resistance niya, hindi na yan siya magsi-switch, no? Kasi contact point, parang switch kasi yan eh. Kaya ang tawag nito kasi pressure switch, no? Pag mahina na yung resistance niya, hindi siya mag-contact, hindi niya kaya i-run yung motor. Kaya ang naging usual na naging problema nito guys, ayaw niya mag-spin, no? Kasi sa spin kasi guys, yung isang line, ito yung magsi-switch para magkaroon ng contact yung motor, no? So ngayon, pag medyo hindi maganda yung contact niya or yung resistance na nare-reading dito sa sensor na ito, hindi niya kayang patakbuhin yung motor. Kaya kung mapapansin nyo guys, ang problema ng mga sensor na ito ay hindi niya kaya mag-spin. After niya mag-drain, nag-i-stuck siya doon sa spin kasi mababa na yung resistance or hindi na match yung kanyang resistance, no? So kailangan may accurate resistance po itong ating uh, sensor, no? Sa, sa analog tester guys is nasa uh, naglalaro lang siya sa fifteen, no, pag susukatin nyo. Pero pag sa digital ito guys, nasa thirteen hanggang seventeen, good pa po, no? Marireading nyo siya, no? Ayan. So sana po makatulong po ang video natin na ito, no, sa two pin sensor kasi maraming nag-request sa atin ng mga bagong technician, no? Sa mga lumang technician, so kabisado na nila ito. Ito naman guys, para lang ito sa mga uh, baguhan, no? Sa mga nagsisimula pa lang, no? Para matuto rin sila paano i-check, or sa mga nagdi-D I Y, na yung iba kasi yung mga electrical, yung may mga tester na analog, nagdi-D I Y sila. So makukuha nila yung reading, may check nila yung kanilang mga washing machine kung good or bad, no? So sa next video natin guys, ilalabas din natin yung mga sa inlet valve naman, no? Ayan, para makita nyo kung anong problema or paano i-check din gamit ng analog tester yung isang inlet valve motor. Okay guys, thank you.